Okay, meron tayong konting vlog. Actually, pinagtatanong namin to kanina pa yung ulam na to eh. Kasi, <laughs> kanina nung kumain ako, sabi ko, sarap naman ito, lasang ano.
Sarap.
Masarap-sarap niya kasi lasang ano siya talaga. Kung paksiw pa to. Yun talaga una kong sinabi, kung paksiw. 1, 2, 3, happy birthday. Ay, teka lang. 1, 2, 3. Ay, mali. Okay, 1, 2, 3 na.
But my mama told me it's alright.
Bye!
You were dancing through the lightning strikes. Sleepless in the onyx night.
Okay, meron tayong konting vlog. Actually, pinagtatanong namin to kanina pa yung ulam na to eh. Kasi, <laughs> kanina nung kumain ako, sabi ko, sarap naman ito, lasang ano.
Sarap.
Masarap-sarap niya kasi lasang ano siya talaga. Kung paksiw pa to. Yun talaga una kong sinabi, kung paksiw. Eh di kain-kain naman ako, no? Totoo naman natin naman tsura, oh. Di mama, orange-orange, tapos yung lasa talaga niya maasim na paksiw talaga. Alam mo yung may paksiw, tapos akala ko may balat siya ng, ang tawag doon, yung balat. Ano yun, di ba? Yung favorite natin yung balat ng baboy. Alam niyo mga B kung ano to.
Adobo yung sa swerte.
<laughs> Adobo pala siya.
Hmm?
Ayan, nakakain tayo ng...
Adobo yan. Hmm. Ano yung lola mo?
Yan, kakain muna tayo saglit lang ha. Mga bigyan muna tayo ng 5 minutes. Ang pinakamasarap mong aswet, eh, paksiw. Lasang paksiw talaga siya, promise.
Adobo.
Kain tayo, sarap.
Specialty ng Kakang Orya. Hindi ka ba nakatikim ng ganyan niya?
Paksiw siya. Paksiw adobo.
Adobo nga ito sa atwete na marami lamang sabaw.
The best apritada in town. Ang sarap oh. Dapat sa nakakatawa niyan, napagkamalan ko pang chicken kanina.
With the time today.
Oo, si Jed. Kasama ko sa trabaho.
Ilang araw po.
Isang araw. Si Edward, kapatid ko. Sarap, no? Bukas mo kakainin yan. Hindi ako sanay na maraming ulam. Sanay ako isang ulam lang talaga or minsan walang ulam pa. Totoo, adobo to. Hindi ako makapaniwala.
Adobo yan.
Promise, hindi sa vlogging talaga. Kasi kaya hindi ko na nga sa atin bablog kanina eh.
Joy, sure nga ba?
Sa mga ibang nagluluto niyan, may patatas.
Hindi sana kailangan mo naabutan mo akong bottom kakahiya.
Mapapicture tayo. 1, 2, lamig.
Hindi po dapat kayo mahiya. May nagsabi nga po sa akin na mas hindi dapat tayo mahiya sa mga taong hindi natin kakilala. Kasi kung ano man yung malaman natin, no judgment.
Di wow.
Yung mama at papa ko, bandmates ng 80s dito sa Hong Kong.
Ang sarap. Masarap ng paksiw.
Iniba talaga nila maging residente.
Promise, hindi sa vlogging, promise.
Adobo nga, sa atsuete.
Lasang-lasa talaga niya.
Pinag-promise niya yung tatay ko na
Legit.
Safe.
dalhin dito yung mga anak niya para papunta rin.
Ngayon organic.
Alam mo na, to experience a better life. I was 17 nung petition ako. 21, nabaliw. I was madly in love with my ex.
Sana all, madly in love.
Ako kasi mad lang eh.
<laughs>
Prinsesa yung sa Disneyland.
Hindi ako mad in love.
Kasi mag-bet ang US kasi
Mad na lang.
Wala na tayong aawat mga B. Wala na akong pakialam kung i-bash mo ako na mataba ako.
para sa kanya. Sabi ko sa akin, either we go together.
Ang mahalaga, meron akong paksiw.
Siyempre, si mama. Adobo nga, sa atsuete.
Bakit hindi siya lasang adobo?
Ah,
Kasi adobo ang yun.
Kahit na dapat lasang adobo pa din siya.
kaya kahit magtatatlong taon na lang, residente na ako, hinayang ko pa.
Hindi ko alam ano nangyari dyan.
Paksiw talaga, promise. Pero lang ba yun?
Alam ko, nasaktan ko yung tatay ko nun.
Meron.
Kakain ba si Job mamaya?
Gusto niyo yan? Ano lang, ganito.
Kasi ako na lang yung inaasahan niyang magtutuloy ng pag-aaral ng bunso namin.
Oo. Masarap oh. Ang sabaw niya oh. At chwete.
Pero wala. Hindi ko na inisip eh. Ang alam ko lang nun, I wanted more of her.
Grabe. Naiba pa yung lasa niya kasi sinel ko yung pork.
Ganun naman talaga, di ba?
Kaya na ganun ganun yung lasa.
Pag nagmahal ka,
Yung lasang paksiw.
all or nothing.
Ayoko ng kamatis.
Kasi if you hold back, tapos nagmahal ka pa.
Hindi ko kamatis ka lang. Ayoko ng ano. Paalam tayo.
Kaya
Bye-bye na, kayo. Bye-bye.
sabi niya sa akin ano,
Okay, kasali si Kuya sa ating kain. Yan. Sige na, kain ka na. Basa-basa siya, umuulan. Nasa sila? Eh, si Carlo. Eh, si Mama. Oh. Sige. Kawawa naman si Kuya dyan, basang-basa. Umuwi. Kakain na siya ng, ano ba yan? Paksiw? <laughs> Ito, tapusin ko na ako dito. Sige na, doon na ikaw. Doon ka sa likod ni Kuya. Okay. 1, 2, 3, happy birthday. Ay, teka lang. 1, 2, 3. Ay, mali. Okay, 1, 2, 3 na.
But my mama told me it's alright.
Bye! Okay na.
You were dancing through the lightning strikes. Sleepless in the onyx night. But now the sky is open light. Oh, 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 my Lord, never made no one like you before. You had to make your own sunshine.